Yan guys, mayroon po ditong bulaklak mga palangga oh. Mayroon po siyang bulaklak dito guys na parang ari ng babae guys. Ayan. Dalawa po ang kanyang bulaklak. So mayroon pang bulaklak doon sa ibang lugar. Ayan, tingnan niyo po mga palangga oh. Ayan. Para pong ari ng babae ito guys. Ayan oh. Mayroon po siyang ano, mayroon po siyang petal sa ilalim guys. Ayan. Yan, mayroon po siyang petal sa ilalim oh. Para pong ari ng babae pong itong bulaklak na ito guys. Ayan oh. Yan. Mayroon po siyang petal sa ilalim. Yan. Ito po ang kanyang mga dahon oh. Ito po ang kanyang mga dahon. Heart din ang kanyang dahon guys. Yan. Tingnan niyo po ang kanyang dahon. Heart din. Parang puso. Yan. Yan. Parang ari talaga ng babae guys ang forma nito. Ano kayang pangalan ng bulaklak na ito mga palangga? Ayan oh. Ano kayang pangalan nito? Yan. Tingnan nyo po ang ilalim guys oh. Mayroon po siyang petal sa ilalim. Yan. Yan oh. Nagkurog ni akong kamot guys. Yan. Sobrang ganda po ng bulaklak na ito mga palangga. Ayan oh. Ito po ang kanyang dahon. Yan oh, grabe ang ganda po guys. Maganda talagang bulaklak na ito. Ito po ang kanyang dahon. Nagkuan ni sila mga palangga ni katay sa sili ang iyang kuan. Mukatay man ni siya ang kaning iyang punuan ani. Yan po guys. Yan. <laughs> Parang porma talaga ng ari ng babae guys. Ayan, tingnan. Tingnan nyo po.